Ang sarap balikan ng mga masasayang alaala natin noon. Yung saya na kahit 24 oras tayong magkasama, hinding-hindi tayo nagsasawa sa asaran o kulitan. Masyadong maiksi yung panahon para sa atin. Pero kung bibigyan ako ng pagkakataon sa susunod na kwento, hihilingin ulit kita para gumawa ng bagong storya sa bagong pahina. But this time, let's be happy but not together. Sa'yo naging masaya ang puso ko. Pero sa lahat ng happy ending, ikaw ang paborito ko. I always said that the story continues but our chapter ends here. Because we doing our new chapters but not together. And I still believe we can do it. Ang mundo natin ay isang napakagulong sitwasyon. Maaaring mabago ang ikot ng tadhana sa mga taong nakapaligid sa'yo. Pero tayo pa din ang may hawak ng kapalaran. But we choose to be in peace. Minabuti nating manahimik sa napakagulong sitwasyon. Manahimik sa napakahabang panahon na kailanmay di na mauulit pa. Sa mga larawan at alaala na lang kita mapanghahawakan. Isa kang magandang bagay na dumating sa akin at hinding-hindi na mababago yun. Palagi kang nasa puso ko.